Ika-10 kabanata Mga kapatid Ang pinakananais ko at idinadalangin sa Diyos ay maligtas ang Israel sapagkat saksi ako kung sila nagsisikap na maging kalugod-lugod sa Diyos Malinga lamang ang kanilang naging batayan dahil hindi nila alam ang pagiging matuwid na mula sa Diyos Kaya sinisikap nilang gumamit ng sarili nilang pamamaraan sa halip na sundin ang pamamaraang itinakda ng Diyos. Sapagkat si Kristong kaganapan ng kautusan, at sa gayon ay nagiging matuwid ang sinumang sasampalataya sa Kanya. Ganito ang sinulat ni Moises tungkol sa pagiging matuwid batay sa kautusan. Mabubuhay ang tumutupad ng kautusan. Ngunit ganito naman ang sinasabi tungkol sa pagiging matuwid batay sa palataya. Huwag mong sabihin sa iyong sarili, Sino ang aakyat sa langit? Na para bang ibig pababain si Kristo? Huwag mo rin sabihin, sino ang mananaog sa kailaliman? Na para bang ibig ibangon si Kristo mula sa mga patay? Sapagkat ganito ang sinasabi. Malapit sa iyo ang salita. Nasa mga labi mo na at nasa iyong puso. Ang tinutukoy dito ay ang salitang ipinangangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling ng Diyos, maliligtas ka. Sapagat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso. At nang sa ay nagiging matuwid at nagpapahayag siya sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayon ay naliligtas. Sabi nga ng kasulatan, Hindi mabibigo ang sinumang sumasampalataya sa kanya Walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Hintil. Iisa ang Panginoon ng lahat, at siya'y masaganang magbigay sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, Maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ngunit paano sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano silang mananampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman silang makapakikinig kung walang mangangaral sa kanila? At paano makapangangaral ang sinuman kung hindi sila sinugo? Ayon sa nasusulat. O kay inam na pagmasdan ang pagdating ng mga may dalang magandang balita. Ngunit hindi lahat ay tumanggap ng magandang balita, gaya ng sinulat ni Isayas. Panginoon, sino ang naniwala sa pahayag namin? Kayat ang para ng palataya ay bunga ng pakikinig. At ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ngunit ang tanong ko'y, hindi kaya sila nakapakinig? Oo, sila'y nakapakinig sapagkat nasusulat. Abot sa lahat ng dako ang kanilang tinig at ang mga salita nila'y laganap sa sanlibutan. Ito pa ang isa kong tanong. Hindi kaya nakaunawa ang bansang Israel? Noong pa'y sinagot na ito ng Diyos sa pamamagitan ni Moises, Gagabiting ko ang mga taong hindi man lamang isang bansa upang kayo'y ingitin. Gagamitin ko ang isang bansang hangal para kayo'y galitin. Buong tapang namang ipinahayag ni Isayas ang sinabi ng Diyos, Natagpuan ako ng mga hindi naghahanap sa akin ako'y nagpahayag sa mga hindi nag-uusisa tungkol sa akin. Subalit, tungkol naman sa Israel, ay sinabi niya, Maghapon akong nananawagan sa isang bansang matigas ang ulo at mapaghimagsik.